Alam nyo ba guys na itong pupuntahan kong tindahan ay napakamura at ang gandang mamili dito dahil napakamura ng kanilang mga bilhin. Hi guys, and for today's video ay itong pupuntahan natin ay located po ito sa Farwaniya sa likod ng Alghanim at ang pangalan po ng store na to ay Jed. Kung nakikita nyo ay ang Jed. Ngayon ay bababain natin at tingnan natin kung ano yung pinakamurang mga bilhin nila dito. In fairness talaga guys, napakamura na mga bilhin nila dito dahil may tag one K D, dinar ruba, sabamiya khamsin, tagnos dinar.
Wow.
Asan ka pa o diba? Napakamura ng kanilang mga paninda. Abot presyo, bulsa po ang kanilang mga paninda. So ayun na nga guys, nandito na tayo sa loob at kung nakikita nyo ay papakita ko po talaga sa inyo yung kanilang mga paninda. Meron ditong mga bedsheet. Ayan, nakita nyo yung bedsheet na yan. Dinar sabamiya khamsin yan guys. San ka pa? King size na po yan. Dinar sabamiya khamsin. Tiningnan ko yung material nito guys, ay napakaganda ng material niya. Cotton one hundred percent po yung material ng bedsheet na yan. At ang dami nilang design, ang dami mong mapagpipilian dito na magagandang kulay na gustuhin mo na bilhin sa tindahan na to, sa store na to. Ang gandang mamili, to, mamili dito guys, ang gandang mamili dito na ipapakargo nyo po, idadagdag nyo sa mga kargo nyo pang Pinas dahil napakasulit at napakamura. May mga backpack din sila dito na tag three K D, two dinar. Ang dami mong pagpipilian dito ng mga backpack. Iba't ibang kulay, iba't ibang material, ikaw na lang bahala kung ano yung pipiliin mo dito. Dumako naman tayo dito sa, sa mga maleta nila. Itong mga maleta nila guys ay magaganda din yung quality. Napakamura din, depende po sa inyo kung ano yung mga gusto nyo. Kasi mag-iba't iba yung mga klase ng luggage na maleta ang gusto natin pag tayo ay nagbakasyon. Pero may mga mura po dito mga maleta na pang bakasyon. So, and dumako naman tayo dito sa pang winter na to, uh, blanket. two K D lang yan siya guys. Napakaganda ng material niya. Ang dami mong pagpipilian na magandang Uh, kulay, iba't ibang kulay. Ikaw na yung bahalang mamili kung ano yung gusto mong kulay at napakaganda ng material. Ito ay nagkakahalaga ng two K D. May tag dinar sabamiya khamsin din. Ito ay single. Yung two K D is double na po yun. Ito naman yung pinaka big size nila is two dinar sabamiya khamsin. Ang ganda din ng material guys, itong, pang, itong blanket nila. Maganda din ito sa pang winter o di kaya ay sa pang, kung naka-aircon ang bahay mo sa Pilipinas, napakaganda din yung blanket na yan guys. Ito din yung mga uh, backpack pa nila na tag two dinar roba, three K D. Ang dami mo talagang pagpipilian dito guys. Kung gusto nyong magpakargo, ay naku, arat na kayo dito. At may sasabi ko sa inyo na ang dami nyo ditong mabibili at napakamurang halaga. Ito yung carpet nila na nagkakahalaga ng six K D.
Oh, ang ganda ng mga design. Ang ganda ipakargo ito sa Pilipinas guys dahil saan ka pa? six K D lang po yung kanilang mga carpet at may mga big size at may mga small size at nagkakahalaga ng six K D lang po ang kanilang mga carpet. Ang dami mong pagpipilian na style at ikaw na lang po ang bahala kung ano yung mga style at kulay ang gusto mo dito. So ayun guys, dumako naman tayo uli dito sa mga Uh, blanket nila na to na makakapal na po ito. Talagang pang winter na po ito. five K D lang po ito, itong blanket na to. At ito naman yung mga uh, uh, pang winter din siya. Ganun din blanket, tag five K D. So maganda ito pag winter time dito sa uh, Middle East at napakaganda po yan gamitin. Meron din sila ditong set na nineteen K D na yan. Pero pang uh, ano lang to, itong pang winter na yan ay pang Middle East lang talaga yan. Hindi yan pwede sa atin kasi mainit sa Pinas.
Wow.
May mga mura din dito na mga pambahay guys. Ayan, kung nakikita nyo, tag dinar, uh, pang bahay na po yan. Uh, magaganda din yung mga material niya. Nasaan ka pa, napakamura, tag one K D lang po yan na pambahay sa loob ng bahay po. Yan, may three hundred fifty pills pa o san ka pa, di ba?
Wow.
Napakamura ng mga paninda nila. Meron itong uh, pantalon, jogging pants ng uh, panlalaki sa Bamiya Khamsin guys, oh. Napakamura, san ka pa. Maganda din yung material niya, tiningnan ko siya, panlalaki. Uh, okay na yan, na pang cargo guys, oh. Sa Bamiya Khamsin, napakaganda din yung mga kulay niya at maganda yung quality at yung tahi ng mga paninda nila. Ang dami talagang namimili dito guys na iba't ibang lahi dito sa tindahan na to. Kasi san ka pa, oh, may mga pantalon jeans sila na nagkakahalaga ng dinar nos lang. Ang dami mo talagang pagpipilian dito na napakaganda. O may backpack din na dinar sa Bamiya Khamsin. At meron din sila ditong kurtina na sa Bamiya Khamsin Pills. Wow! San ka pa? Sa Bamiya Khamsin Pills yan guys, oh. Itong kurtina na yan na hinahawakan ko ay tag sa Bamiya Khamsin lang guys. Kung ang hanap mo naman ay mas maganda pa dito sa dinar sa Bamiya Khamsin na to, ay dumako pa tayo doon sa kabilang section. Puntahan natin yon dahil marami pa doong iba't ibang klase ng kurtina. At yan, pinapakita ko po sa inyo kung ano yung nakikita ko ngayon dahil ang sarap mamili. Ito naman yung small carpet, tag one K D lang yan. Napakaganda yan na ilagay sa ating kwarto dahil maliit lang siya at maganda yung size niya. Hindi masyado kalakihan. Kulay one K D lang po yan yung small carpet na yan. So dumako tayo uli dito. May mga pantalon din ako na nakita dito na panlalaki. Ayan, tag one K D po yan. Mga slacks po yan guys. San ka pa o one K D. Ang ganda po ng material nitong one K D na uh, pantalon. Ito naman yung bedsheet na two dinar ruba. Uh, maganda din yung quality. Napakaganda ng quality. Uh, ikaw na lang talaga ang kung ano yung gusto mong bilhin dito. Dahil may dinar sa Bamiya Khamsin, may two dinar ruba. Hanggang doon lang po yung presyo nila. two dinar ruba po yung Uh, itong tinitingnan ko ngayon na bedsheet. Ang ganda ng mga kulay, texture, at yung style. Ikaw na lang talaga ang mamimili kung ano yung gusto mo talagang kulay sa loob ng bahay mo. Ito yung sinasabi ko sa inyo na kortina na tag two K D. Ang ganda din ng mga style nila at uh, uh, maganda din yung mga uh, kulay at yung material niya. Okay, wag po kayong magsawa na puro na lang ako material dahil nandito tayo sa tindahan na to, not ito, ang tinitingnan natin yung material at yung quality ng ating binibili na although napakamura at maganda. O, di ba? San ka pa? Dito sa kabilang side guys, ito yung sinasabi ko sa inyo na tag one K D na slacks na panlalaki ng pantalon. Ang ganda, ang ganda ng quality niya, maganda yung uh, uh, style niya. Uh, one K D, san ka pa, o di ba? Kung balak nyo mamili sa inyong mga kapatid, sa mga tatay, tito, ayan o, maganda guys, napakaganda ng quality at yung material niya. Cotton siya guys. Uh, slacks po yan. Uh, mag, iba't ibang kulay. Meron din sila ditong mga sandal, shoes, o two K D lang yan guys. San ka pa yung mga shoes na yan, di ba? Ang gaganda ng mga shoes nila, two K D. Oh, may mga tsinelas din dito at iba't ibang kulay ng mga shoes, may three K D. Oh, hindi ba napakagandang mamili ng ganito guys kung ang makikita mo ay mga mura, mga dinar nos, nus dinar sa Bamiya Kamsin, o san ka pa? Talagang mapapawaw ka talaga sa mga presyo ng paninda nila dahil napakamura. Yung mga tsinelas nila na panlalaki tag one K D lang, o san ka pa, o di ba? Napakamura, san ka pa? Ito naman yung mga short nila na panlalaki ay tag one K D lang guys. Oh. Ang gaganda, tag one K D lang, napakamura. As in, na, na-amaze talaga ako sa mga presyo nila kasi lahat napakamura po ng mga presyo ng mga paninda nila dito. Ang daming namimili po dito na, ka, na iba't ibang lahi. Dito po sila namimili dahil dito sila nakakamura. O tingnan nyo guys, nagkalat yung mga sinelas na yan. Tag nus dinar lang yan. San ka pa?
Wow.
O diba? One nus dinar. San ka pa? Only five hundred pills. Ang ganda ng uh, ano, malambot siya ha, yung sinelas nila. Pwede na yan pambahay na sinelas, tsinelas pala. Yan o. Oh. One nus dinar lang yan. Napakaganda ng quality. So ayun lang guys. Sana ay nagustuhan nyo po itong aking video for today. At inikot ko po kayo dito sa tindahan na to na napakaraming mura at ang dami mong pagpipilian dito na magandang ipakargo ay idagdagdag sa inyong pangkargo sa Pinas dahil napakamura ng presyo po at ang dami mong pagpipilian dito. Tag nus dinar lang po, nus dinar yung mga tsinelas At iba pa. Ang pinakamataas na presyo nila dito guys ay three K D lang, san ka pa? At mostly dito ay napakamura ng mga paninda nila dito. So hope guys ay nagustuhan niyo po itong aking vlog. Please po, wag niyo pong kalimutan i-like and share at i-follow po ang aking mga video dahil napakalaking tulong po yon sa akin. Maraming salamat po sa lahat ng sumuporta sa aking vlog. Yun lang. Maraming salamat!